Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang kapitan patay sa pamamaril sa Isabela. one hundred seventy-three gallons ng umano'y recycled na mantika nasamsam sa Isabela, tatlo arestado. Oras ng pasok sa eskwelahan, posibleng i-adjust sa gitna ng mainit na panahon.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay sa pamamaril ang isang kapitan sa Ilagan, Isabela habang sakay ito ng kanyang kolong-kolong tricycle nitong Martes. Kinilala ang biktima na si Avelino Quitola na tumatayong barangay chairman ng Kabisera twenty-seven ng nasabing lungsod. Ayon sa pulisya, kagagaling lamang ng biktima at ng kanyang asawa sa kanilang tindahan sa barangay Villa Imelda gamit ang magkahiwalay na sasakyan nang bigla na lamang pagbabarilin ng kapitan ng hindi patukoy na suspect. Patuloy pa rin ang investigasyon sa insidente upang matunton ang kinaroroonan at pagkakakilanlan ng suspect. Nasamsam ng mga otoridad ang one hundred seventy-three galon ng umano'y ni-recycle at walang label na mantika mula sa isang trading warehouse sa Barangay Buenavista, Santiago City noong nakaraang linggo. Tatlong individual ang inaresto ayon sa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G. Kabilang sa mga nakumpiska sa N B Cooking Oil Trading Warehouse sa mga storage tank, digital weighing scale, funnel, close van at isang ten-wheeler tanker truck na may markang N B Cooking Oil. Tinatayang nasa three point five million pesos ang halaga ng mga ebidensya. Kinilala ang mga inarestong suspect bilang ang may-ari at manager na si Bonalet at ang cashier na si Catherine at isang delivery worker na si John. Sa tulong ng Food and Drug Administration o F D A, isinara ang warehouse. Nahaharap ang tatlo sa kasong paglabag sa F D A Act, Consumer Act at Food Safety Act. Nagsimula ng magpatupad ng implementing measures ang Department of Education o DepEd para tiyakin ang kalusugan at kapakanan ng mga estudyante sa gitna ng lumalalang init. Kabilang dito ang pag-adjust ng class schedule sa early morning o late afternoon. Ayon kay Education Secretary Angara, pinaaga ng six A M hanggang ten A M ang klase habang sa afternoon classes mula two P M hanggang six P M. Ang asynchronous learning naman ay magsisimula ng ten A M at tatagal ng two P M. Dagdag pa ni Angara, maaaring magpatupad ng remote o asynchronous learning kung aabot ang heat index ng forty-two degrees Celsius o mas mataas pa, o kaya ay base na rin sa direktiba ng local government units. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. In thy name. In thy name, showing po ito on nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Tawan mo ako! Morning, students!
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel. Maawa kayo!
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.